Uh, iniimbitahan po namin lahat ah, kayo na manood ng Video City, uh, Be Kind, Please Rewind. Uh, binuhos po ng actors ng buong team ah, yung efforts at pagmamahal sa proyekto na to. At ah, ah, I think pag napanood niyo to, ah, ma, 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 maaalala niyo yung mga, or magkakaroon kayo ng nostalgia sa nineties. Pero more than that is yung sabi nga nila, yung moral lesson of uh, dreaming, connection. Ah, ito po, kung, kung gusto niyo ng pelikula na magaang, na medyo may konting drama, <laughs> ah, panoorin niyo po itong ah, Video City, Be Kind, Please Rewind.
Kailangan po namin kayo lahat na suportahan at panoorin ang Video City, uh, Be Kind, Please Rewind, dahil ibabalik po tayo nito sa nakaraan. Sometimes, akala natin pagka bumabalik sa nakaraan, masasaktan tayo. Pero dito sa Video City, hindi ka nasasaktan. Dahil ibabalik niya lahat ng mga masayang alaala ng mga panahon ng nineties. So, sana po suportahan niyo po ang pelikula na ito. Katulad nga po sinabi ni Direk, binuhos namin po lahat ang, ng efforts namin para po sa pelikulang to dahil deserve niyo po na magka- magkaroon o makapanood ng ganitong klaseng pelikula. And I, I would like to uh, take this opportunity to thank, of course, um, yung mga kaibigan po natin from the media. Maraming salamat po sa inyong suporta.
Maraming salamat po ulit sa inyo lahat. Ang Video City, Be Kind, Please Rewind. Sana po ito po ang pelikulang babalik-balikan ninyo, uulit-ulitin ninyo.